Hello guys! Oh, ito yung daanan papuntang Watson. Bali, nadaanan namin yung KFC. Ayan, dito nga yung KFC. Tapos, ayan o, KFC mismo yay. Grabe. Malapit lang sa amin yung Kentucky Fried Chicken KFC. Didiretso na kami ngayon. Tapos makikita namin yung McDonald. At katabi ng KFC ay Starbucks. Ayan guys, Starbucks.
Parang hindi makita yung Starbucks.
Gaya nga eh.
Maliwanag
Kasi maliwanag masyado. Basta KFC, katabi ng KFC ay Starbucks. Masyadong maliwanag. Tapos, sa unahan ng konti ay McDonald. Katapat na McDonald ay Carrefour. Ayan guys.
Pwede mo naman i-post yan, di ba?
Oo. Ayan. Malapit lang dito ako sa ano, Singkang.
Ah, di ko alam.
Malapit lang pala ako sa Singkang guys, yung dati kong amo. Ayan, napakalapit lang pala dito. Ayan, matatanaw na natin yung McDonald. Okay. Tapos, katapat niyan ay Carrefour. Ano?
Carrefour.
Oh, ayan guys. Mall ng Carrefour.
Wala. Tawid tayo.
Okay, tatawid kami ngayon. Guys. Ingat-ingat lang tayo. Baka maano tayo. Ayan, nasa stoplight kami guys. At yun naman ay McDonald.
Ang katabi ng McDonald's, Poya.
Oh yes. Ang katabi ng McDonald ay Puya. Tapos sa likod niyan, mall din na napakamura ng mga bilihin.
Ah.
Yes, alam ko yan. Alam ko yan dito. Ayan ang Carrefour. Ayan guys, yan lang. Bye-bye.